Gagawin lahat ni ate para makapag-TikTok.
Yeah, boy.
Okay.
Sana all.
<laughs> Mapanakit na naman.
Huh?
<laughs> Harap-harapan ba naman, tol? Hindi na kayo naawas sa single.
Emotional damage!
Para kang bituin ng hirap kong abutin. Daig pang mga talay kay
Eh! <laughs>
Ang dami dyang babae pero ikaw lang.
Sigurado kilig na kilig si ate doon ah. <laughs> Gigil na gigil sa kilig. <laughs> May pahabol pa kasi. <laughs> Saktong-sakto yung plato sa ulo mo, boy. <laughs>
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Kasimple lang ano, kiss lang pala katapat sa maingay mong asawa eh.
Bakit ako aamin na gusto kita eh, halata mo naman. Pagka ganyan, wala nang usap-usap, tayo na agad.
<laughs> Buti pa si Neneng, alam na alam. <laughs> Alam mo, pag alam mong gusto kita at may gusto ka rin sa akin, wala nang usap-usap, wala nang ligaw-ligaw, tayo na agad.
Tibay mo naman.
Guys, meron din ba sa inyong ganito? Nagpapabuhat kayo sa jowa nyo? <laughs>
Sana all.
Hey! Let go you.
You. Four camels?
Your wife.
For my wife?
Yes.
Four camels, you take my wife.
Yes.
Yes. Okay. Okay.
Ang bilis ng usapan ah. <laughs> Magastos ating asawa eh, no? Kaya pinili niya na lang yung investment.
No.
<laughs> Akala ko pala. <laughs> Yun ang masaklap. Yung dalawang beses kang napagkamalan. <laughs>
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Uy. <laughs> Ang cute naman magulat ni ate. Ganun ba talaga magulat ang isang anghel?
Hindi totoo yan.
Yeah, boy.
Nice bro, nice bro. <laughs>
Nice.
Sana all mga kaibigan.
May nangyayari na.
<laughs> Mukhang magpapabangga na rin sa ata ko. Ah.
Mindset ba mindset?
Sana all.
Kailangan pala naka-holding hands. <laughs> Ganyan ang isang the moves na isang medtech student.
Sana all.
Hello?
Alalala. <laughs> Mukhang masyado kasing mabigat yung isa dun eh.
Gago!
กินยังไงให้หมา
Alam nyo, hindi ko sila naintindihan pero nainggit ako dun, hayop.
Huwag kayo iiyak.
Kambing, kambing. Sinugba ka kambing. Pwede magpalambing.
Pati si nanay gusto na rin ng lambing. <laughs> Bigyan ng kambing yan.
10,000!
<laughs> Ganon talaga pag dumaan si crush sa gym, ano? <laughs> Kailangan mong magpasikat. Kaso epic fail.
Bobo.
Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipakilala mo na ako sa
Damn! Siya daw yung gusto niyang kainin.
Ate, boyfriend mo yan? Mukhang tayo ah.
<laughs> Ang baho naman ng pagkakasabi mo, boy.
Ang sarap ubuhin.
Go, Amya! Go, love! Uy, sige na, uy! Oh my God! Oh my God!
Napa oh my God. <laughs> Oh, pati yung mga bata napasana all.
Sana all.
Look oh, sad me kasi I miss you so much. Naku po. Ganun pala masad ang isang pusa. <laughs>
Grabe, ang hirap magkaroon ng bebe na antukin. Ewan ko ba. Gusto ko ng lambing. 10:30 pa lang. Inaantok na siya. Grabe, pero umidlip pa yun ng ano ah, ng hapon. Ano ba yan?
Te, maghanap ka na lang kaya ng vampira. Sigurado gising yun sa gabi.
Baliw ka yata eh.
Ako na lang tiis sa ugali mo.
Sungitan mo pa ako.
Aww.
Tibay mo naman.
Tibay mo naman, ate. <laughs> Siya na nga lang nakakapagtiis sa ugali mo, susungitan mo pa.
Daddy, chill.
What?
Nice one. Pag ayaw in public, gumawa ka ng paraan, ganun yun.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
<laughs> Ang kulit.
Sana all.
<laughs> Sana all mga kaibigan. Ang kulit nilang tignan, ano? Sana maranasan din natin yung ganyan, ano? Yung kahit matanda na tayo, nagkukulitan pa rin, may lambing pa rin, di ba? <laughs> Huli ka, Balbon! Anong binibidyo-video mo dyan, ha? Kung crush mo yung isang tao, kausapin mo na lang.
Hindi, wow.
Nag-away na mga kaibigan. Yung single ka tapos may nakita kang nag-aaway sa tabi. <laughs> Binidyo mo na lang. <laughs> Masaya ka na doon, ano?
Ang galing! Ang galing!
Hi. How are you doing? You on the phone?
Yes, I'm on the phone.
With a boyfriend?
No.
No?
Boyfriend.
I really like you.
Huh?
<laughs> No.
You're so beautiful. Can I take you for 1 minute?
I'm sorry, I haven't talked to her in a long time.
Yeah.
Ang bilis ah.
I need your contact.
Non, t'inquiète, je vais vous donner mon numéro.
<laughs> Sinabi lang na hindi niya boyfriend yung kausap niya, I really like you na agad. <laughs> Mabilis ka din, boy. <laughs> Pero si ate mukhang napugian doon, ano, binigay agad yung number.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon.
Oh,
Para bang sinadya at tinakta.
Natapunan daw ni ate yung kamay ni kuya kaya pinupunasan niyang ganun. Pero alam naman natin na dyan nagsisimula yan, di ba mga chong? <laughs>
Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipakilala mo na ako sa mama mo. You know I wanna flex you in my FBIG.
Boy, binabangungot ka, gago.
Naku po. <laughs> Saan ba nakakabili ng ganyang cellphone? May ultra zoom na yan ah. <laughs> Alright boys, rule number 10. Huwag ka dapat patulog-tulog sa daan, lalo pag nasa pasahero kang sasakyan. Tignan mo yung nangyari ngayon. <laughs> Nagka-jowa ka ng tulog.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Si Raulo. <laughs> Ano ate, ngayon mo gayahin.
Oh, kalma.
<laughs> Kahit ako boy, gagawin ko din yan. <laughs> Maglalampungan kayo sa harapan ko. Ano kayo si Raulo?
Huwag kayo iiyak.
Gagawin talaga lahat ni ate para makapag-TikTok, ano? Guys, may nakakakilala ba kay Ate Nursing? <laughs> Mukhang may nagpapahanap din sa may-ari ng video. In fairness, maganda rin si ate, no?
Magaling kang kupal ka.
Yung ayaw na ayaw makipagharutan yung asawa mo in public. <laughs> Pero in private, naku po.
<laughs> Yeah, boy.
Beb, anong date na ngayon? Ayan mo, tama. July 1 ba?
<laughs> Pero naman ate, dino-double check lang ni kuya kung tama yung date na sinabi mo. Nakakalito din kaya pag apat na kalendaryo yung titignan mong gano'n? <laughs>
Cap.
Hi.
No.
<laughs> Napanaw sa kilig si kuya, no? <laughs> Mukhang na love at first sight sa gym, no? Para nga daw siyang nakakita ng isang bahay, tatlong anak, isang aso, <laughs> nung nakita si ate. <laughs> Sa sobrang ganda.
Sana all.
Ano? Huh? Okay, banggain mo ko. <laughs> Ganon sana. Yung tipong nasa palengke kayo, ano, tapos nagbabanggaan kayong ganon, nagsisikuhan kayo, tapos maya-maya nakakapit na sa'yo, o di nagka-jowa ka na bigla.
Dami na daldal nito.
O binibini, naman ang iyong mata.
Hey!
Pag ngumingiti ka sa'kin, ako'y
Baka sisid Marino yan.
Ang tulog ko ay mahimbing at ako'y nalilito, natutuliro, nanginginig, kinikilig, hindi ko na marinig sa sobrang lakas ng pintig.
Hey! <laughs> Matibay ka, Brad. <laughs> Mukhang matinik ang isang marine student, ano? <laughs> Shout out sa'yo, brother.
Okay, makas-makas mo na yan, insan.
Picture ako ngayon. Hindi, ayoko na wala siya, nakangiti siya sa akin. Nakangiti siya sa akin.
Sana all. Swerte nung crush niya. Ganda ni ate, ah.
Nakangiti siya ngayon. Naiinitan siya, be. Pogi niya talaga, be.
Oops! Pogi! Alam nyo na, mga brad. Pogi daw. Talo tayo dun, <laughs> brad.
Hindi mo alam mukhang bakulaw ka.
<laughs> Boy, anong iniisip mo dyan? Ha? Nagpapalobo lang naman si ate, ah. <laughs>
Niligawan mo yan? Niligawan mo? Niligawan mo na?
Uy, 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 uy. Bata yan, brad.
Baka itanan mo na yan.
Akala ko magtatana na nga kami. Akala ko ba binibiro na ako.
<laughs>
Delikado yan, brad.
Hintay na nga siya dun eh.
Ha?
Hintay siya dun namin.
Nino?
Hintay na, Mama Mary.
Ay, hindi ka din Mama Mary. <laughs> Kinikilig siya, ya. Kinikilig. Kinikilig siya.
<laughs> Ang totoo niyan, nabibwisit na yung dalaga doon. <laughs> Tapos yung matanda lang yung kinikilig doon, sigurado yun. <laughs> Alam mo, tatay, pag sineryoso mo yan, naku po, delikado yan. <laughs> Nasipa ka tuloy. Wala na, nagtampo na. <laughs> <laughs> Ikaw kasi, kasalanan mo din eh. Umisa ka pa eh.
Solohin mo yan!
Sorry, you speak English? Yeah. You Korean? Yeah. I think you've just made me fall in love with Korean girls. <laughs> Oh, no way. <laughs>
Hinatak na ng kaibigan. <laughs> Halika dito, malandi ka. Yabang ah. <laughs> Wala ka pala eh. Oh, ano, nasan na ang tapang mo ngayon, Brad? <laughs> At yan po, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. Ito nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha.
Spartans! What is your profession?